Laban kahapon, nais ko po sanang sagutin ang kanyang mga sinabi. With all due respect sa ating Vice Presidente, ako po'y sumasagot dahil hindi ko po pwedeng hayaan na madungisan ang dangal ng aking mga kababayan. Una po, ang Congresswoman ng Batangas second District ay hindi crocodile. Ang Congresswoman ng Batangas second District ay nagtatrabahong mambabatas dahil sa tiwalang ipinagkaloob ng ating mga kababayan. Pangalawa,
Sino kasama niya?
with all due respect,
Nasaan sina ano?
kahit po tingnan ang records, the counsel of record of my husband in those fabricated cases of rape are Attorney Nilo Divina of Divina Law Office and my two very good friends, Attorney Johnny Magboo and Attorney Bong Panganiban. Number three, kung ako naman po ay totoong may utang sa ating iginagalang na Vice Presidente, ako po'y pakipadalhan man lamang ng entry of appearance o kahit na anong pleading para aking maunawaan ang pinagmulan ng siyam na milyon na sinasabing utang. Pasensya na po, mahal na Vice Presidente, wala pong maalala ang congresswoman na pagkakautang. Pero oras na may makita ako na naging partisipasyon ninyo sa naging kaso ng asawa ko, anumang utang yan ay mabilis kong babayaran.